Magandang araw pong muli at welcome pong muli dito sa Huntahan ng Bayan TV. Pakinggan po natin itong naging pahayag ni Prime Minister ng Singapore na binasa ni Sir Ado Paglinawan.
Mga kabansa, are you sure you Filipinos want to get into a fight where you will be the battleground? Hello? Magising na tayo, mga kabansa. Magising na tayo. No? Hindi biro itong tinatahak natin. Hindi biro. Ito po ay nanggaling sa Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong. Bakit? Dahil ang ASEAN po worried na worried na. Dahil dumarating na rito mga kargamento na maaaring magdala sa atin sa isang napipintong hot war, gera. Ako po ay nagsasalita dahil ayoko po ng gera. Ayokong mamatay ang mga sibilyan dahil lamang bobombahin ng kalaban ang mga presensya ng Amerikano dito sa sambayanang Pilipino. Tutol po ako dyan. I am anti-war. I am pro-peace. At kayo, huwag niyong ilagay sa bingit ng alanganin ang ating mga salinlahi. Dahil sa Ukraine po, mga kabansa, ano ang latest? Ubos na po yung kalalakihan nila 26 and above. At ang patay, lampas ng kalahating milyon, kalahating 500,000, kalahating milyon na ho namamatay. At nagsisimula na sila ngayon mag-recruit para sa army nila against Russia ng mga kababaihan at mga 18 to 25 years old na kalalakihan. Gusto ba natin ganyan, maubos tayo sa isang gera na hindi naman natin naiintindihan kung bakit? Hindi ba ang gera dapat ng kabuhayan ng ekonomiya ang unahin ng presidenteng ito? Hindi yung nakikipaggirian siya dyan, nakikipagtsatsa siya dyan, nakikipagtango siya dyan, nakikipagbugi siya dyan kay Biden. Hello! Ito po ang inyong lingkod, Ado Paglinawan.
So, ayan po ang naging pahayag ni Mr. Ado Paglinawan. Ang tingin ko po ay hindi talaga natin kaya ang makipaggera. Sa dami po ng site, EDCA site ng Amerikano dito sa Pilipinas sa ngayon, lahat po na yan ay siguradong bobombahin ng kalaban at lahat ng mga yan ay may mga mamamayang Pilipino na nakapaligid o nakatira sa malapit niyan. Ano po ba ang magiging resulta?
So, mamamatay lang tayo ng walang kalaban-laban. Samantalang yung mga kano, ang sasabihin lang sa atin, susuplayan na lang namin kayo ng gamit. Tama po yung sinasabi ng Prime Minister ng Singapore. Bakit tayo papayag sa gera ng ibang bansa na dito gagawin sa atin? Ang katunayan po niyan, yung nagsusulsol na Amerikano, sila lang ang gustong makipaggera. Ito namang presidente natin, imbis na asikasuhin yung domestic na problema ng bansa, mas inuuna pa yung pakikipaggera. Sana, ang unahin niya sana yung kapakanan ng Pilipino at ang isang pinakaimportante niyang dapat unahin, yung ayusin yung problema niya sa sarili niya. Ayusin niya muna na mawala sa isipan ng mga tao na siya ay gumagamit talaga ng droga. At yung mga kasabwat niya dyan sa Kongreso, yung kanilang mga korupsyon, yun ang dapat munang asikasuhin ng Pangulo na ito. Hindi yung wala na tayong narinig kundi papasok sa gera, maghahanda ng armas, bibili ng armas sa kung saan-saan. Ito namang ating mga politiko, kagaya nitong ating si Gibo Teodoro, imbis na payuhan yung Pangulo na magdahan-dahan, parang gagatungan pa. So, papasok talaga tayo sa gera. At ano ba ang mapapala natin sa gera? Tayo kaya ay totoong ipagtatanggol ng mga kano? Eh kung yung ibang bansa nga sa ASEAN hindi gusto yung gera kasi alam nila kahit hindi sila involved, madadamay sila. So, yan lang po mga kaibigan at sana po'y magliwanag ang isip ng ating Pangulo at ang ayusin niya muna yung domestic na problema. Yung pinangako niya dating presyo ng bigas, ay yung 20 pesos, alam po nating imposibleng maabot yan pero sana bumaba. Sana lumapit-lapit doon sa katotohanan na magkaroon naman ng pagbaba, hindi yung araw-araw na lang pagtaas. At yung mga domestic na problema natin, kagaya ng mga corruption dyan sa pinakamatindi dyan sa Kongreso, yung corruption ni Martin Romualdez na sinasabi, yung kanyang 3.2 billion na kalsada, baka naman pwede. Yun na lang muna ang unahin natin kay sa makipaggera tayo na alam nating wala tayong laban. Yan lang po at maraming maraming salamat po.